今夜、新田大佐と共にお宅へ向かうので、収集した記録を用意しておいてください。
了解しました。渡辺隊。
Ay! Paumanhin po. May naghahanap po kasi sa inyo.
Sino?
Good morning, Mister Tanaka. I'm so sorry to disturb you. May mahalaga po sana akong sadya sa inyo. Ngunit may bisita ho pala kayo.
大丈夫です。こちらへお座りください。すいません、渡辺さん。ちょっと二人で話してもいいですか。Now, Teresitaさん。What can I do for you?
It's about that piece of land that my mother has sold you, sir. Nais ko ho sanang bawiin ang inyong kasunduan.
Nais mong iurong ko ang suplong ko sa iyong kapatid?
Opo, senyora. Lalo't matigas ho talaga ang tanggi ng aking kapatid. At kilala ko po ang kuya ko, hindi po siya magsisinungaling.
At sino nagsisinungaling? Ako ba?
It's more than a transaction, Mister Tanaka. It represents my father's legacy. Could you please reconsider, sir?
I'm so sorry. すいません、今ちょっと仕事が詰まってるんで、もういいでしょうか。
Makakaalis ka na. Sinasayang mo lang ang aking panahon.
Senyora, handa po akong gawin ng kahit na ano, patawarin niyo lamang ang kuya ko. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Iurong niyo na po ang suplong laban sa kanya. Senyora, tapusin na po natin ang gulong ito. Parang awa niyo na po.
Bueno, hindi naman ganong katigas ang aking puso. Iuurong ko ang habla ko sa kapatid mo. Sa ilang kondisyon.
Nakatitiyak po ako na kung narito man si Hiroshi, ay pihado ko pong mauunawaan niya kami. Batid niya kung gaano kahalaga sa amin ni Adelina ang lupang iyon.
I understand. But really can fulfill your request. Good day.
Ano pong kondisyon yun, Senyora?
Iiwasan niyo na si Teresita. Aalis na rin kayo sa lugar na to. At hinding-hindi na makikipagkita pa sa aking anak. Hindi na rin kayo makikipag-usap sa kanya. Lalong-lalo ka na. Ituturing mo na rin siya na parang ibang tao. At hindi kapatid. Gagawin mo ang lahat ng ito, Adelina, kung nais mong makalaya pa ang iyong kapatid. Kaya mamili ka. Sino ba ang mas mahalaga sa'yo? Ang kalayaan ni Eduardo o ang aking anak laban sa masama mong impluwensya?
Ganito po ba talaga kababa ang tingin niyo sa amin ng kuya ko? Sa palagay niyo ba, kami talaga ang masamang impluwensya sa ate ko? Para naisin niyong paglayuin kami ng tuluyan, Senyora.
Basta, pag-isipan mo lahat ng sinasabi ko. Huwag na huwag kang magkakamaling magsumbong sa aking anak. Dahil hinding-hindi ko talaga iuurong ang aking habla laban sa kapatid mo sa oras na pagkagalitin mo kami ng aking anak. Naiintindihan mo?
Naiintindihan ko po.